Good morning, good morning basura. Ayan. <laughs> Tatapon tayo ng basura. Sasabay ko na rin sa paglabas. Kasi dyan lang naman yung tapunan. Dito sa Poland, iba-ibang, depende siguro sa unit, depende sa building. Yung mga tapunan dito iba-iba. Meron yung iba, pagbaba mo ng building, meron na. Naka-experience namin yan eh, dun sa una naming accommodation na nilagay kami ng agency namin. Yung building na yun, yung pagbaba mo sa pinaka ground floor, andun yung basurahan nila. Eh, pero dito sa second na nilipatan namin, yung basurahan nandun. Yun nga lang, segregation pa rin talaga rito. Yun lang ang kagandahan talaga rito sa Poland. Pagdating sa basura, may segregation sila. Kaya kung napapansin nyo, dalawa yung plastic na dala ko. Isa sa waste at saka isa sa dry. Ayan. Yung dry dito magkakasama na. Mapabote man yan o plastic. Yan, pwedeng pagsamasamahin. Pero minsan yung ibang mga nagbabasura talaga, hinihiwa-hiwalay talaga yan. Pero yung waste, yan, magkakasama na. Siyempre, waste yan eh. Ayan, dyan yung basurahan namin. Kung napapansin nyo, yan, yung green na yan, yung basurahan dito. Tapos yan yung mga building. Sama-sama na dyan. Lahat ng unit dito, lahat ng tao dito. Diyan na yung basurahan. Ayan. Dito yung waste, yan, pupuntahan ko. Ito. Yan yung waste. May nakalagay naman na biodegradable. Yan, dito yung waste. Yan. Yan, dito natin natatapon tong waste. Tapos tong dry, yan. Dito naman tong dry. Yan. Yan, may nakalagay naman siya dyan na logo. Hindi ko alam maintindihan kung ano yung logo na yan. Kaya yan. Yan yung mga logo gaya ng nasa vlog ko before. Yan. Yan. Ito yung mga bote. Yan. Mga bote. Tsaka nandun yung mga, dito yung, ayan yung mga plastic, tin can, yan, nandiyan, magkakasama. Dito yung papel. Yan, ito yung papel. Yan, may logo naman siya. Yan. Hindi siya mahirap makita. Dobre. Yan, di ba? Mabait talaga ng mga tao rito pag in-approach mo. Yan. Kaya <clears throat> diyan kami nagtatapon kasi diyan yung building namin. Ayan oh. Basta yan, yung building na yan. Kaya madali lang siyang ano, yun nga lang, malamig talaga pag ganitong winter season, snow season. Kaya pag nagtatapon kami, minsan once in a week or kung kailan napupuno yung basura, yun pa lang kami nagtatapon. Sinasabay na namin bago kami pumasok. Sa nagtatanong pala sa akin, sa nag-comment sa comment section, nagtatanong siya kung ano daw ang magandang bangko pagdating dito sa part ng Europe. Depende kung saan bansa ka pupunta. Dito sa Europe, dito sa Poland, iba't ibang ano, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Iba't ibang May nawala na ako kasi may dumaan eh. Ayun, iba-iba ang mga bangko dito. Pero may national bank sila rito. Yung tinatawag nila Bank of Polska. Yun yung Bank of Polska. Yun yung ano, kilalang bangko dito. Pero may mga local bank din naman dito. Like Santander, Millennium. Dobre. Ah. Ganda nun, no? Ayan, mabalik tayo sa bangko. Ayan. Sa nagtanong sa akin, iba-iba ang bangko dito. Bank of Polska, Santander, ano pa ba yung nakikita kong bangko rito? Millennium, M-Bank, ayan. Iba-iba ang bangko. Kung ano yung bangkong binigay sa'yo ng agency mo pagdating mo rito, hanggang matapos yung kontrata mo, hanggang sa nandito ka sa Poland, yun na yung magiging permanent bangko mo. Yung bangko ko kasi, Millennium. Kaya nung dumating ako ng 2019 dito sa Poland, kung ano yung bangko ko ng 2019, yun pa rin yung bangko ko. Pero yung bank card dito na-expire. Every 4 years, merong every 5 years. Sa akin kasi every 4 years. Kaya every 4 years nagpapalit ang mga bank card dito. Millennium kasi yung bangko ko. Kaya sa nagtanong sa akin, sana nakatulong sana yung sagot ko sa tanong mo. Kaya yung ibang mga Pilipino rito, pinipili nila yung Bank of Polska. Kaya iba-iba, depende sa agency. Sa akin kasi Bank of Millennium eh. Pasensya na kayo, magulo. Nilalamig na naman talaga ako. Pero hopefully sana natulungan ko sa explanation ko sa bangko. Next time, talk up natin yung ibang mga pwede nyong malaman about dito sa Poland. Tanong lang kayo kung ano yung gusto nyong malaman about dito sa Poland. Sa mga interesado at saka sa mga nagbabalak na pumunta rito sa Poland. About sa sahod, sige, sasagutin ulit natin yan.
May nagtanong.
All goods? All good.